Number one, the President, B B M, is not capable of leading the country. That's why ang daming issues, ang daming problema. He allows corruption. Kung hindi siya corrupt, he allows corruption. He is uh, perceived to be a drug sniffer, no? A drug addict. Na hanggang ngayon, oy, March thirty-one, B B M, March thirty-one, deadline mo. Tick-tock, tick-tock. Drug. Ano ha? Drug test ha? Hanggang March thirty-one na lang. Pagka hindi ka nagpa-drug test hanggang March thirty-one, panawagan. Lahat ng nakikinig ng mga B B M supporter, kayong mga troll, kayong mga vlogger, lahat kayo, pati mga military na, na supporter kay B B M, retired man o active, lahat kayo, P N P, lahat kayo mga secretary, all the president's men and women, lahat kayo, sabihan nyo si B B M. Ang sabi ni Pinoy Survivor, hanggang March thirty-one, speaker lang ako ha, speaker ng mga taong bayan. Sabi namin, hanggang March thirty-one, binibigyan ka ng taong bayan ng pagkakataon, ipakita mo sa taong bayan para uh, masabi namin, makonclude namin, mali si Duterte. Si B B M walang kasalanan. O di tapos yung issue ng droga. Anong pulbor video? Ayun nga eh, nagpapadrug test na nga eh, no? So, ang ano doon, hindi, hanggang March thirty-one, if you don't do that, subject yourself to an honest to goodness, fair, unbiased na drug test using your hair na doon mismo kukuhanin kung saan yung lugar, eh, be, make sure nandoon yung mga... Sige, imbitahin niyo pa ako, nandun ako eh, no? Oo. Oh, challenge, oh. Sige, pupuntahan ko kayo. Ah, iiwanan ko yung lungga ko na bundok. Iwanan ko kayo. Ah, iwanan ko dito, and then pupunta ako dyan. Oh. Para ako mismo magsasabi, ah, book yan. Ako mismo kukuha ng book mo. Oh. O, di tapos, di ba? Tapos na. Oh. Pero pagka hanggang March, huwag kayong maingay. Hanggang March thirty-one, wala. Ah, ibig sabihin, durugista ka. Ganon kasimple. Pwede bang gawin yon? Oy, in demand yan ng taong bayan. Pwedeng gawin yon. Ang problema, kung ayaw mong gawin, kung ayaw ninyong gawin, mabibisto na talagang gumaganyan yung ano, ang presidente. Di ba? Kaya, doon tayo. March thirty-one. So, malapit na. Malapit na, March na. Ang problema mo kasi, nung hinamon ka ni, ni former President Duterte, it was a January twenty-eight o twenty-nine.
Assuming na nung sinabing bangag ka at hinahamon ka the next day ng, ng drug test at laman yun ng social media at saka ng mainstream media, ang problema mo, kung three months yung hair follicles, Febru- January, February, one month. March, second month. April. Kung hindi ka nag-take, kung talagang drug addict ka at sakaling hindi ka nag-take, March thirty-one, lilitaw at lilitaw pa rin. Kaya, ano ngayon? Paano ngayon? Either dayain mo yung drug test or talagang mag, magpa-submit ka sa hair follicle test at makita ng taong bayan na wala ka talagang kasalanan. Either way, from the time na hinamon ka, pangalawang buwan pa lang ngayon. Kaya yun yung iyong problema. Eh, hindi ko problema. Yung problema mo, ikaw tumakbo ng presidente. Okay? So, good luck sa'yo. Good luck. Kasi kung hindi ka makikinig sa challenge na yan, wala, manan, kahit walang video na pulburon video, ay yari ka na. Ang paniwala, paniwala ng lahat ng tao, kami, eh talagang naduwag ka. Hindi mo kaya panindigan. Kasi talagang totoo na drug addict ka. O, yun. O. Ang presidente, ang naglalagay, ang nagluluklok, taong bayan. Kaya ang superior is yung taong bayan, followed by the president. O kaya, taong bayan, Constitution, Government of the Republic, doon mo palang madedefine yung presidente. Kaya, armed forces down the line, you should know ano yung takbo. Pagka meron kang ilang rebelde lang ng mga mga taong ng taong bayan, gaya ng N P A, alam yung you have to defend the, the state, defend the president. Pero kung ang pinag, pinag-uusapan eh, milyon-milyon na taong bayan, eh, ano gagawin nyo? Defend the president? Defend the state? Abay, loko-loko. You defend the Filipino people, which is rightly so. Ano sa tingin nyo, yung EDSA tres? It will cure? It will cure? I say no. Kaya nga, hindi lang yung magpapadala kayo sa silakbo ng damdamin. Hindi yung kinakailangan, tama na, tama na, palitan na. Pagka pinalitan mo, it's the same baloney kung hindi ninyong nireboot yung sistema. A F P, P N P, Filipino people, lahat kayo, all, all thinking na mga taong bayan at matitinong taong bayan na hindi bayaran, Tama lang yung stress ninyo, yung damdamin ninyo, pero nag-iisip din kayo. By changing of the guards at hindi nyo pinapalitan yung sistemang bulok, we will all end up with the same vicious cycle, not only in ten years' time, but in thirty-eight years, like what we are now. The system allows for corruption. The system allows for a few people to rule one hundred fifteen million Filipinos. You have to reboot the system. In a junta type, ano, na senaryo, isara kayo. Sara. Congress, Senate, isara kayo. Yayabang ninyo eh. You have exceeded the maximum allowable, tolerable na senators, Congress. Lahat kayo. Ang laking ititipid ng Pilipinas kung sinara kayo. Sorry sa inyo, pero sa akin yun na nakikita ko eh. Kahit anong balasang gawin ko sa aking utak, anong ano gawin ko, wag kaya, wag kaya. Makumbinsi kaya yung tao na wag naman, hindi, galit na yung tao eh. Yun yun eh. Kaya hindi ko pakikialaman yung taong bayan. Pagka nagkaroon ng people's revolution, you, you cannot reverse that. Because everyone, politicians, all politicians will lose their credibility. Balik tayo. <sighs> Nagagalit kayo. Ano, real talk. Nagagalit kayo, B B M, ikaw ang binoto namin. No? Hindi si, hindi si Tamba. Hindi si First Lady. Oh, hindi nga, hindi nga nga si, ano, si totoong isa na pinag-aawayan pa ninyo, si, ano, si Senator Imee. Pero ako ha, I would like, isingit ko na rin, may, may, I will maintain that Imee is not credible to me because she's part of Senate now. Anyone part of the Senate now and not challenging Resolution ten, to me, is not uh, a good person. Di ba? Eh, dinededma niyo ako eh. Ang issue ko lang naman sa inyo, Resolution ten eh. Dinededma niyo ako. Ang dami niyo pinag-usapan. Wala naman nakakulong. Wala namang... Ang ikukulong niyo si Quiboloy. Si Pastor Quiboloy. Not proven in court. No? Mga witness na peke. Tapos ganon, sisirain ninyo yung tao. Nasaan yung demokrasya? Nasaan na yung Bill of Rights ng Pilipino? Guaranteed ng Constitution. Sino, sino nagbabiolate ng Constitution? Di ba kayo? Dapat kayo isara. Eh, ginagawa ko nyo eh. Binababoy niyo yung Constitution eh. Hindi aayusin yung sistema natin Ng system of corruption, system of abuse, system of lies and deception. Eh, kitang-kita naman eh, pork barrel yung mga insertion eh. Oh, system of uh, arrogance. Pagka, pagka eleksyon, ang bait. Pagka naboto na, hindi mo na mahawakan, hindi mo na ma-approach, hindi ka na papas, hindi ka na sisiputin. It has to stop. Laging inaapi ang Pilipino. It has to stop. Pilipino na inaapi ang kapwa Pilipino. It has to stop. Ngayon lang eh, may mga bayaran na okay lang silang siraan na siraan ng kapwa Pilipino. Anong ginagawa kay Quiboloy? Anong ginagawa kay, ano, kay Teves at saka kay Bantag? Oh, okay lang, siraan na siraan. Pero yung, yung mga gago, o oh, paano? You see the double standard? Concerned sila sa criminal act kuno ni Pastor Quiboloy. Yon, hindi, ano yan, hindi pwede naming palagpasin yung ginagawa niyang kasalanan sa batas. Anong ginagawa ninyo, Congress tsaka Senate? Anong ginagawa ninyo? Kayo ba malilinis? Kaya you see that, that double, ano? Double standard? Hindi pwede. Kaya nga, it has to stop. It has to Kinakatasan ng kapwa Pilipino, ninanakaw, kinukuha yung nutrients. Ano, forever ng ganyan ng Pilipino. Naiwan na tayo. Di ba? Think about it. Feel it by heart. And then, isipin nyo, sabihin ninyo, i-declare ninyo. Kinakailangan maayos ko itong Pilipinas. Kasama ako sa aayos nitong Pilipinas in my lifetime. Para ipamamana ko ang Pilipinas na maganda. Progressive. Maayos talaga. Oh. Walang kaproblema-problema. Walang korupsyon. Zero. Zero corruption. At ang mga citizens niya ay may malasakit sa bayan. At yung mga leader, dedicated talaga. It can be done. It's just a matter of wanting it. And then having the political will to do it. Okay? Okay, so maraming salamat sa inyo. Uh, protect the Dutertes, protect, protect, uh, protect the Dutertes, protect Quiboloy, protect the Filipino people. Taong bayan, uh, there we have one thing in common. We only have one country. We all want the same thing, which is, I hope, yung ikagaganda ng Pilipinas. And to get rid of all the bad spirit, the demons na affecting our growth as a country. So yun lang.
And then, uh, we have each other. Okay? We have each other. And God is in control always. Maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Happy Sunday. Happy weekend. Bye-bye.